Eh, naglalag ako. Kuha, kuha, boss. Ito, isa. Ito. Kuha tayo ng cobblestone. Sword! Ay, axe. Mas ito. Ito lang. Patayin natin tong manok para may pagkain. Ay, hindi. Ayan. Isa pa, baboy. Parehas sa ano mo. Ikaw, ikaw, naglalag, naglalag. Ba't hindi one hit? Baboy tayo. Ugay, pababa. Wala pala tayong coal. Hanap tayo coal. Hanap tayo coal. Sino may coal? Coal. Pa. Guys, hindi ako mamamatay dyan, guys. Tingnan nyo. Ay. Sabi ko na sa'yo. Wala, walang kuha. Pinatay ko pa. Ayun, oh. Cappuccino kasi Lalila. Wala yung mga buhay. Papangit yan. Ito tayo. Naglalag ako. Ba't ang lag ko? Lalag ko. Tingnan mo. Guys, magpapahulog ako rito. Ay, naku po. Nagjo-joke lang ako. Kala ko tubig. Aray. Ito, dito tayo, dito. Kuha tayo rito.
Bago tayo gawa ng axe. Ito. Axe at ito. Ano to? Tapon muna natin to. Nagnilag kasi. Tapon mo. Ay, hindi yan. Ito, tapon natin to. Basura na yun. Ito rin. Tapon na yun. Ito. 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 Ay! Ito. Nahulog. Ito. Yun lang. Ito pa. Uy, hindi tayo nakakita. Kaya natin ito. Ito. Para sa pagkain, luto-luto. Kailangan natin ng coal paukay. Malag kasi. Di, ano na lang natin ito pang alam. Ganun, no? Kuha tayo ng uy! Uy! Sakto. May coal. Aray ko, may zombie. Wait lang, wait lang, wait lang. Sige, zombie. Dito ka. Kaya kita. Saan yun? Takot pala yan eh. Kaya kita, pre. Huwag ka na lang palapit sa akin. Ah, aray, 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 aray. Aray, wait lang, takbo, takbo, takbo. What the? Parkour user. Takbo na ako, bahala kayo dyan. Hindi na pala ako. Pag umaga na lang. Wala ko. Aray, wait. Wait lang. Wait. Siniswerte ka siguro. Takbo muna tayo. Diyan pa okay tayo pababa.
Tabunan natin to. Yan na. Okay, mayroon pumalaglag eh. Kain mo na. Isa na lang pagkain ka. Ay, wala na. Meron pala ako nakita. Wait lang. Kita na. Lakas ng ulan. Eh, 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 eh. Not my problem. Guys, kaya natin yan, guys. Problem. Oh, ayan lang, oh. Lapit lang yan. Oh, pak, pak, pak. Hindi, hindi. Ganito yan, oh. Ano, guys, guys, guys. Dito, dito. Dito, dito. Hindi kaya. Ganito yan. Ay. Uy, ayan, nahulog. Ano, nakadaan pa.
Nakailang sunflower na
Namatay na yung ano.
Ano ba? Nakailang sunflower na ako.
Ito pa.
Ha?
Di mo ba yan nakikita?
Ha? Ay. Tas. Ay.
Tara, Minecraft.
Hmm?
Join ka. Agay! Aray! Hala ka! Aray ko! Aray ko! Patay.
Roblox na ako. Buti na, nakapayong ako. Tumakas sa kanya. Laki ng sunflower mo, bro.
Kaya natin yung computer, guys. Ay, computer. Hindi yung computer. Oo, sabog. Pogi ko kasi ayun lang sa. Sana yung paalala ko, ayun pala. Hintayin muna natin.
May kasama ka?
Wala yun.
Ay.
Tiger. Mamaya. Diyan din.
Hindi ako makakuha ng ano.
Hala, namatay! Video na.